Hello mga Inday! This is Inday Bea from Riyadh. For today's cooking series, we're going to cook a Ilocano dish called Buridibod na Marunggay. Ay! Na, finally mga Inday, nakakita din ako sa Bataan ng malunggay. So ayan, sa Kapampangan, tinatawag nila itong hagod. Ayan. So hahagurin niya ang dapat hagurin. So mga Inday, eto na ang mga ingredients natin. Very simple. So ayan, nalinis na natin at nakat na natin ang ating malunggay, mga Inday. Sobrang excited akong lutuin to. Kasi ang bunga ng malunggay, bihira lang dito sa Riyadh, mga Inday. So talagang takam na takam ako nung nakita ko yan. So eto ang uh, kailangan natin ingredients, of course, na prepared na natin ang malunggay. So kamatis, kamote, mga Inday, yan ang magpapasarap. And the sibuyas and yung prinito nating isda. And of course, hindi mawawala dito ang star, ang Pangasinan bagoong isda. So ayan na mga Inday, very simple lang. Six ingredients pero big lamon. So lamon na lamon tayo for today's cooking serye. So start na natin mga Inday. So nag-heat lang ako dito ng pan, no? Then papakulo tayo ng water. So alam nyo naman, pag dinengdeng ng mga Ilocano, no need gisa-gisa, no? Mas healthier dahil hindi na tayo mag-incorporate dito ng uh, oil or hindi na tayo gagamit ng oil, mga Inday. So papakuluin lang natin yan mga Inday, no? So after natin yan pakuluan mga Inday, yan na kasi ang gagamitin natin pang-dilute sa ating bagoong isda. And ayan na, pag kumulo, ilalagay na natin yung sahog niya or the sagpaw. So meron ako dito dalawang pirasong hasa-hasa na prinito ko na kahapon. So ayan na ang gagamitin kong pangsahog. Inday, yan yung talagang maglalabas na ng uh, fish flavor. And after that, mapakuluan, i-dilute natin ang ating bagoong para mahiwalay yung tinik niya at hindi na sumama dyan sa ating pinakasabaw ng dinengdeng or ng buridibod. Ayan. So, haluin lang natin yan. Then, para makuha natin talaga yung lasa ng bagoong, mga Inday. Okay?
Pag ganitong may bagoong talaga ang ulam ko, Inday, napapadami talaga ako ng kanin.
Hindi ko maiwasan talaga, no? And eto talaga ang pinaka-comfort food ng mga Ilocano kasi eh. Iba kasi pag may bagoong ang ulam, no? Malinamnam, yung maalat-alat, di ba? Talagang mapapadami ka talaga ng kanin. And after natin malagay yung bagoong, mga inday, isusunod na din natin ditong pakuluan yung ating kamatis and yung kamote at sibuyas. So, i-add na natin yan, inday, no? Para lumambot na din yung kamote dahil pag, uh, uh, buridibod sa Ilocano, dapat malapot-lapot ang sabaw niya at manamis-namis na nanggagaling yan sa kamote. Dahil yan sa kamote, mga inday, yan ang secret ng mga Ilocano. So, ayan, ilalagay lang natin yung kamote, inday ha. Then, isunod natin yung sibuyas. Sa mga nagpi-P M pala sa akin sa F B at saka sa TikTok, no, na bakit puro Filipino food ang linuluto ko or ang ginagawa kong content. So, ang sagot ko dyan is, ang pagluluto kasi ng Filipino food dito sa ibang bansa ay very challenging, no? Sometimes kasi hindi mo makikita yung mga gulay Pinoy dito sa mga bakala or sa mga supermarket. So pag nakakakita kami or ako personally ng mga gulay Pinoy, very excited ako na lutuin ito into my favorite Filipino dishes. Kaya ayan, yun yung gusto kong ipakita dito sa mga content ko. So, hindi naman sa hindi ko gusto ang mga Arabic food. Uh, hindi lang kasi talaga ako mahilig sa medyo maanghang or maanghang na pagkain. So, hindi din sanay ang panlasa ko dyan. And masyadong madaming spices, nalilito siguro yung palate ko, <laughs> mga inday. <laughs> But don't you worry mga inday, gagawa din tayo ng mga content natin na Arabic food naman ang ating lulutuin or i-prepare. So ayan mga inday ha, durugin lang natin tong kamote natin. Bahagya lang durugin, no? Para talagang uh, lumabas yung sweetness na kinakailangan natin dito sa buridibod natin. O ayan, so makikita nyo medyo malapot-lapot na ang kanyang sabaw. So ayan, haluin lang natin inday. Ingatan lang natin yung isdang di madurog, okay? So ayan, tatakpan ulit natin yan and papakuluan pa ng konti. So pag kumulo na yan inday, alisin muna natin ang ating isda para hindi madurog bago natin ilagay ang ating malunggay o sa Kapampangan, hagod. Ayan, so Mahahagod kaya ng malunggay ang dapat hagurin. <laughs> So ayan, Inday, ang sarap ng sabaw niya, Inday. Talagang tinikman ko na agad-agad siya. So etong malunggay mga Inday, medyo matagal siyang lutuin kasi matigas siya. So ako, lulutuin ko yan for twenty minutes, no? Tamang-tama lang yun para hindi naman soggy, hindi din overcook. Tamang-tama lang na mapapanghagod, okay? <laughs> So ayan, halu-haluin lang natin para mag-incorporate na yung lasa niya, no? Then tatakpan lang natin yan. So sa mga nagko-comment and nagpi-P M sa akin sa mga cooking serye videos ko, thank you so much for supporting me, no? And, uh, eto lang din yung tanging kaligayahan ko talaga dito sa ibang bansa na nag-aalis sa akin ng stress at ng pagka-homesick ko. So please continue to like and share my cooking serye videos, mga Inday. And special thanks to all my, uh, subscribers sa TikTok, no, na talagang hook na hook na din sa aking cooking serye. Minsan, uh, nagtatanong sila, kailan ulit yung cooking serye mo? Recreate ko yung dish mo. Uh, ang sarap-sarap po. Yung mga ganun na mga comment ang nagpapasaya sa akin, eh, no? So if you have comment or suggestion mga Inday, open naman tayo dyan. So comment down below lang. Ayan na, ibabalik na natin yung isda natin mga Inday. O, diba? Hindi siya durog.
Naku, sa amoy pa lang ng bagoong, Inday, talagang nagugutom na talaga ako. <laughs> Hindi ko alam kung ano na yung nararamdaman ko eh, no? Kung gutom ba to o ano. So, ayan na, Inday. Eto na ang ating buridibod na malunggay or ang hagod. So, if you like this video, mga Inday, please like and share. Quick shout out nga pala sa aking top fan sa TikTok na si Mami Tess and Daddy Robert. So, thank you so much for supporting my cooking serye. Once again, this is Inday Bea from Riyadh. Bye!